Nararanasan mo na ba yung pakiramdam na parang ang pag-ibig ay laging nandyan, sobrang lapit na pero bigla na lang dumudulas, eksaktong sandaling inaabot na ito ng puso mo? Paano kung sabihin ko sa'yo na matagal nang naghihintay ang uniberso na gawin mo ang isang simpleng ritual, isang maliit na hakbang na kayang hilahin palapit ang kapalaran mong matagal mo nang hinihintay? Ngayon, may matutuklasan kang makapangyarihan, sinauna, at matagal nang pinaniniwalaang lihim ng maraming Pilipino. Pulot, tubig, at isang pangalan, iyon lang ang kailangan. Kung handa ka nang hayaan ang pag-ibig na sa wakas ay matagpuan ka, huwag kang lumingon, may dahilan kung bakit dinala ka ng mensaheng ito rito. Hindi kailanman naging madali ang pag-ibig, lalo na para sa pusong Pilipino. Tayo'y magmahal ng malalim, umasa ng walang hanggan, at manalangin gamit ang bawat piraso ng ating kaluluwa. At kapag ang pag-ibig ay nasaktan tayo o naglaho, hindi lang tayo basta lumalakad palayo, hinahanap natin ang mga senyales, ang mga sagot, ang mensahe ng uniberso na magsasabing hindi pa tapos ang kwento natin. Nandito ka ngayon dahil may mas malaking puwersang gumagabay sa'yo. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, walang nangyayari ng aksidente. Bawat iniisip mo, bawat panaginip, bawat biglaang emosyon, mga bulong iyon ng tadhana. At ang ritual na ito, ang paghahalo ng pulot at tubig habang inuusal ang isang pangalan, ay higit pa sa simpleng ginagawa. Isa itong paanyaya, isang pagtawag, isang paraan para ihanay ang puso mo sa taong itinadhana para sa'yo. Kaya huminga ng malalim, buksan ang iyong espiritu, at hayaang bumukas ang mensaheng ito. Ang kwento mo sa pag-ibig ay muling isinusulat at nais ng tadhana na marinig mo ang bawat salita. Iyan enerhiyang palatandaan, iyan ay ibinubunyag ng uniberso. Ang pag-ibig ay hindi basta sumusulpot. Dumarating ito sa anyo ng mga alon, minsan banayad, minsan biglaan, minsan sa mga sandaling hindi natin inaasahan, ay. At ngayon, ang enerhiya mo ay kumikilos sa paraang hindi kayang baliwalain ng uniberso. May malakas na paghila sa paligid mo, isang tahimik na senyales na may nagigising muli sa puso mo. Para sa mga Pilipino, pamilyar itong uri ng enerhiya. Naniniwala tayo na kapag bigla kang kinakabahan ng walang dahilan, kapag may alaala ng isang tao na hindi mo naman iniisip, o kapag paulit-ulit mong napapanaginipan ang parehong mukha, may espiritual na hiblang humihila sa kaluluwa mo. Hindi iyon basta-basta. Mga senyales iyon, mga mensahe. At ikaw na nakikinig ngayon ay nakararanas mismo nito. Kamakailan, hindi mapakali ang enerhiya mo. Maaaring nakaramdam ka ng pag-iisa kahit may mga tao sa paligid mo. Baka may mga sandaling ang katahimikan ay parang mas malalim kaysa dati. O marahil, sa gabi, may bulong sa loob mo na nagsasabing naroon pa rin ang pag-ibig. Hindi iyon random. Iyon ay paghahanda ng uniberso para ihanay ang puso mo sa tamang landas. Sa espiritualidad ng Pilipino, ang puso ay hindi lang laman, ito ay sisidlan ng alaala, kutob, at koneksyong espiritual. Kapag may taong nakatakda para sa'yo, ang puso mo ang unang nakakaramdam bago ka pa makaisip. Ramdam mo ang hila.
Ramdam mo ang pananabik. Ramdam mo ang tahimik na kirot na hindi tuluyang nawawala. Ginagamit ng uniberso ang kirot na yon para ibalik ka sa nakalaan mong kapalaran. Sa ngayon, may isang partikular na tao ang nakakaugnay ng enerhiya mo. Maaaring hindi na kayo nag-uusap. Maaaring hindi na kayo nagkikita. Maaaring kumbinsido ka nang nakalimutan ka nila. Pero espiritual, emosyonal, at sa enerhiya, hindi pa nila ginagawa yon. Paulit-ulit na bumabalik ang enerhiya nila sa'yo, parang gamugamong lagit laging bumabalik sa apoy na pamilyar sa kanya. May hindi pa natatapos sa pagitan niyong dalawa. May salitang hindi nasabi. May damdaming hindi nailabas. May koneksyong hindi kailanman tuluyang naputol. At ngayon, mas pinalalakas ito ng uniberso. Ito ang dahilan kung bakit naakit ka sa video na ito. Kung bakit may naramdaman ka agad nang mabasa mo ang pamagat. Kung bakit may kumislot sa espiritu mo bago mo pa pindutin ang play. Ginigising ang kapalaran mo. Ngayon, heto ang mas malalim na katotohanan, matagal nang may bara ang enerhiya mo. Sa ilang panahon, hindi ka maabot ng pag-ibig dahil pagod ang puso mo, sugatan, o puno ng lumang bigat, takot, alinlangan, at mga alaala na nakakapit pa rin. At kapag mabigat ang puso, hindi malinaw na dumarating ang pag-ibig. Nagiging malabo ang signal. Nanlalabo ang koneksyon. Doon pumapasok ang mga ritual, mga ritual na Pilipino. Para maglinis. Para mag-imbita. Para muling ihanay. Para patibayin ang landas papunta sa taong nakalaan para sa'yo. Ang pulot ay hindi basta pulot. Ito'y tamis, pag-akit, lambing. Simbolo ito ng paglapit ng isang bagay sa iyo ng kusa, hindi sapilitan, hindi pagmamakaawa, kundi natural na paghila. Ang tubig ay paglilinis, pagpupurga, at paglinaw sa espiritu. Nilalampaso nito ang bigat at binubuksan ang mga pintong emosyonal. Kapag pinagsama mo ang pulot at tubig, lumilikha ito ng isang espiritual na timplang kumakatawan sa pag-akay ng pag-ibig gamit ang kadalisayan at layunin. At sa sandaling banggitin mo ang isang pangalan, habang hawak ang timplang ito, nagsisimulang gumalaw ang enerhiya sa paligid ng puso mo. Nagpapadala ito ng mensahe sa uniberso na nagsasabing, "Handa na ako. Bukas ako. Tinatawag ko ang pag-ibig na para sa akin." At aabot ang panginginig na iyon sa taong nakatali ang kaluluwa sa'yo. Kahit malapit o malayo, kahit hindi kayo nag-uusap, kahit hindi nila ito maipaliwanag, mararamdaman nila ito. Pero bago gumana ang ritual, kailangan munang ibunyag ng uniberso ang katotohanan. May isang taong iniisip ka. May pusong hindi pa tuluyang bumibitaw sa'yo. May isang koneksyong espiritual na hindi maipaliwanag pero malinaw na umiiral. Mahalaga ang bahaging ito dahil ang ritual ay hindi lumilikha ng pag-ibig, ina-activate nito ang pag-ibig na nariyan na.
At sa ngayon, ipinapakita ng kapalaran na hindi pa tapos ang pag-ibig sa buhay mo. Buhay pa ang hibla sa pagitan mo at ng taong ito. At sa tulong ng ritual, mas lalo pa itong titibay. Handa ka na ba para sa susunod na bahagi? Yeni Ritual, bakit kayang tawagin ng pulot, tubig, egi isang pangalan yan is pag-ibig? Bawat ritual ay may kaluluwa. May mga ritual para sa proteksyon, may para sa paglilinis, at may mga tulad nito na nilikha upang tawagin ang isang bagay na matagal nang hinihintay ng puso mo. Kapag gumagawa ng ritual ang mga Pilipino, hindi natin ito ginagawa ng walang saysay. Ginagawa natin ito ng may pananampalataya, may intensyon, at may malalim na paniniwalang nakikinig ang uniberso kapag ang puso ay tapat na nagsasalita. Ang ritual ng paghahalo ng pulot at tubig, at pagbigkas ng isang pangalan, ay isa sa mga pinakamatandang paraan ng pag-akit, simple, tahimik, pero napakalakas. Gumagana ito hindi dahil sa literal na mahika, kundi dahil sa paraan ng pagdaloy ng enerhiya kapag nagsasama-sama ang pagnanasa, alaala, at tadhana. Pero bago mo ito gawin, kailangan mong maunawaan kung bakit ito gumagana. Ang pulot ay simbolo ng tamis at pagnanais. Sa paniniwalang Pilipino, anumang matamis ay may kakayahang humila ng magandang enerhiya. Kaya gumagamit tayo ng asukal o pulot sa mga alay, kaya may matatandang naniniwalang ang matatamis ay nag-akit ng biyaya, at kaya ginagamit ang pulot para palambutin ang puso o damdamin ng isang tao. Ito ay representasyon ng pag-akit, hindi pilit, hindi agresibo, kundi banayad at bukas palad. Sinasabi nito sa uniberso, ilapit mo siya sa akin ng may kabutihan, hindi sa pamimilit. Ang tubig naman ay isa sa pinakamalakas na elementong espiritual sa kulturang Pilipino. Ginagamit natin ang tubig para maglinis, para tanggalin ang bigat, para pawiin ang naiwang emosyon. Kapag mabigat ang pakiramdam ng isang tao, madalas sabihin ng matatanda, maghilamos ka muna para luminaw ang isip. Hindi lang ito tungkol sa paghuhugas, kundi tungkol sa simbolismo. Nililinis ng tubig ang espiritu. Kaya kapag pinagsama ang pulot at tubig, may nagaganap na sagrado. Tamis na may linaw. Pagnanais na may paglilinis. Intensyon na may kadalisayan. Nagiging simbolo ang timplang ito ng malinis at tapat na pagnanais, isang hindi nananakit, hindi nang agaw, hindi nang hihila ng masama, kundi tumatawag lamang ng enerhiyang matagal nang konektado sa iyo. At narito ang pinakamahalagang bahagi. Ang pagbigkas ng pangalan. Ang mga pangalan ay may panginginig, may dalang enerhiya. Kapag narinig mo ang pangalan mo ng hindi inaasahan, alam mong may kakaibang epekto iyon, tumitibok ang puso mo, nagigising ang isipan mo, tumataas ang enerhiya mo. Iyan ang kapangyarihan ng pangalan, nagbubukas ito ng isang pintuan sa kaluluwa. Kaya kapag sinabi mo ang pangalan nila habang hawak mo ang pulot tubig, hindi mo sila pinipilit. Ginising mo lamang ang natutulog na koneksyon sa pagitan ng mga enerhiya ninyong dalawa.
Pero bago gumana ang ritual, humihingi muna ang uniberso ng isang bagay. Kailangan dalisay ang intensyon mo. Kapag ang hangarin mo ay galing sa obsesyon, takot, o paghihiganti, humihina ang ritual. Pero kung ang hangarin mo ay galing sa pananabik, katapatan, at pagiging bukas, nagiging magneto ng tadhana ang ritual. At heto ang dahilan kung bakit naniniwala ang maraming Pilipino na gumagana ang mga ritual na ganito. Dahil sa kaibuturan natin, naniniwala tayo sa gabay. Naniniwala tayo sa tadhana. Naniniwala tayo sa buklod, ang espiritual na ugnayang nagtatali ng mga tao. Naniniwala tayo sa enerhiya, ang puwersang naglalakbay sa pagitan ng mga kaluluwa kahit walang salita. At ang ritual na ito ang isa sa pinakamadaling paraan para ipaalam sa uniberso na handa ka na, sa wakas, tanggapin ang pag-ibig na nakalaan para sa puso mo. Habang inihahanda mo ang pulot at tubig, may nagbabago na sa loob mo. Lumilinaw ang isipan mo. Naayos ang emosyon mo. Unti-unti mong nilalabas ang lumang sakit. Kusang nabubuksan ang puso mo. At ang pagbubukas na ito ang dahilan kung bakit sa wakas ay mahahanap ka ng pag-ibig. Kapag hinahalo mo ang pulot, idinadagdag mo ang tamis sa iyong enerhiya. Kapag nilalagay mo ang tubig, pinadadalisay mo ang iyong espiritu. Kapag binibigkas mo ang pangalan, ina-activate mo ang espiritual na hiblang nagdudugtong sa inyong dalawa. Tugon ng uniberso sa linaw. Tugon ito sa intensyon. Tugon ito kapag sinasabi ng puso, "Handa na ako." At ang ritual na ito ay hindi lang para sa taong mula sa nakaraan mo. Maaari rin nitong tawagin ang isang bagong pag-ibig, isang taong matagal nang sinusubukan ng tadhana na dalhin sa iyo, pero hindi ka pa handang tanggapin. Pero isang bagay ang dapat mong tandaan. Sa sandaling gawin mo ang ritual na ito, may gumagalaw sa hindi nakikita. Lumilipat ang mga enerhiya. Bumubukas ang mga daan. Nagigising ang mga puso. At kung ang isang tao ay tunay na may buklod sa iyo, dito man o sa nakaraang buhay, may mararamdaman sila. Maaaring hindi nila maintindihan, pero mararamdaman nila ang hila, ang alaala, ang tanong, o ang biglaang pananabik na hindi nila maipaliwanag. Ganito gumalaw ang tadhana, tahimik pero makapangyarihan. At malapit na pagkatapos ng ritual, magsisimulang lumitaw ang mga senyales. Iyan taong konektado ay iyong enerhiya, kung sino dane hinihila ng tadhana. Bago pa man gumana ang ritual, kumikilos na ang uniberso sa pagitan mo at ng isang tiyak na tao. Mahalaga ang bahaging ito dahil ang mga ritual ng pag-ibig ay hindi lumilikha ng damdamin, ginigising lamang nila ang matagal nang umiiral, ang natulog, ang tahimik na nabubuhay pa rin sa puso ng isang tao. Ito ang totoo. May isang taong dala pa rin ang enerhiya mo. Isang taong kumikirot ang kaluluwa kapag naiisip ang pangalan mo.
Isang taong nakakaramdam ng kakaibang kawalan tuwing sinusubukan ka nilang kalimutan. Sa espiritualidad ng Pilipino, tawag natin dito ay hindi tapos ang kwento. Maaaring hindi na kayo nag-uusap. Maaaring magkaiba na ang tinatahak ninyong landas. Pero ang koneksyong espiritual sa pagitan niyo ay nananatiling matibay. Hindi pinuputol ng uniberso ang ugnayang nakatakdang bumalik. Nararamdaman mo ito dahil nitong mga nakaraang araw, may isang tao na bumabalik sa isip mo ng walang dahilan. Siguro iniisip mo kung kamusta na sila. Siguro lumilitaw sila sa iyong mga panaginip. O baka bigla mong naaalala ang maliliit na bagay tungkol sa kanila, mga detalyeng akala mo ay nalimutan mo na. Hindi iyon aksidente. Iyon ay enerhiya, mga palatandaang nagkakatugma muli ang dalas ng inyong dalawang kaluluwa. Isipin mo ang taong ito. Nasa malayo man o malapit, nakaupo, nagtataka kung bakit sila hindi mapakali. Hindi alam kung bakit bigla nilang nami-miss ang boses na matagal na nilang hindi naririnig. Hindi maintindihan kung bakit mainit, komportable, o masakit pa rin ngumiti ang alaala mo. Nagigising ang puso nila dahil nagtatagpo na muli ang enerhiya niyo. Ang taong ito ay maaaring isang minahal mo ng malalim. Isang halos nakabuo ka na ng kinabukasan. Isang nawala dahil sa timing, distansya, pride, o sakit. O isang taong sobrang pamilyar ng presensya, na kahit katahimikan ay hindi kayang punitin ang koneksyon. At heto ang makapangyarihang katotohanan. Nararamdaman ka nila gaya ng nararamdaman mo sila. Naniniwala ang mga Pilipino sa linyang "Damang-dama ko ang presensya mo." Dahil kapag may espiritual na buklod ang dalawang tao, hindi ito kayang putulin ng distansya. Kahit sa katahimikan, nagsasalita ang koneksyon. Kahit sa pagkakalayo, humihila ang enerhiya. At ngayon, tumutugon ang kaluluwa ng taong ito sa'yo. Hindi mo alam, pero may mga sandali na sumisikip ang dibdib nila ng walang dahilan. Dahil dumaan sa kanila ang enerhiya mo. May mga gabing nakatitig sila sa kisame, iniisip kung bakit may biglaang lungkot o pananabik. May mga sandaling hawak nila ang telepono, gusto kang i-message, pero pinipigilan nila ang sarili nila. Hindi pa talaga gumagaling ang puso nila mula sa'yo. Naghihintay lang ito ng tamang pagkakaalin. At ngayon, inihahanda na yon ng tadhana. Para sa ilan sa inyo, ang taong ito ay isang dating pag-ibig, isang taong minarkahan ang buhay mo. Para sa iba, isang tahimik na tagahanga, isang taong matagal ka nang minamahal ng palihim. At sa ilan, isang soul connection mula sa nakaraang buhay, isang ugnayang mas matanda kaysa sa katawang meron kayo ngayon, bumabalik dahil panahon na para tapusin ang hindi natapos na karma. Pero kahit sino man sila, iisa ang totoo. Ginising na sila ng presensya mo. Ito ang dahilan kung bakit napakalakas ng magiging epekto ng ritual sa'yo. Dahil may koneksyon na talaga. Hindi pumipilit ang tadhana.
Ibinabalik lang nito ang dalawang enerhiyang likas na naghahanap sa isa't isa. Sa kulturang Pilipino, lagi nating naririnig: ang para sa'yo, babalik sa'yo. Hindi dahil sa swerte. Hindi dahil aksidente. Kundi dahil sa tamang pagkakaalin. Dahil ito ang disenyo ng tadhana. Ang taong konektado sa iyo ay hindi random. Nabuhol na ang enerhiya ninyo noon pa man. Nagtagpo na ang mga landas ninyo sa paraang mas malalim pa sa pisikal na presensya. At ngayon, ibinubulong ng uniberso na malapit na ang panahon ng muling pagkikita. Kapag binigkas mo ang pangalan nila sa ritual, may mararamdaman kang pagbabago. Isang init sa dibdib. Isang hila sa kaluluwa. Isang pamilyar na pananabik na unti-unting lumilitaw mula sa kaibuturan mo. Iyan ang kumpirmasyon. Matagal nang alam ng puso mo kung sino sila bago pa aminin ng isipan mo. At sa sandaling lumabas ang pangalan nila sa iyong labi, gagalaw ang enerhiya. Magigising ang damdamin. At kikilos ang tadhana. May mararamdaman sila. May mapapansin sila. May maaalala sila. Dahil inihahanda na ng uniberso ang dalawang pusong matagal nang nakatali para sa bagong yugto ng inyong kwento. Ito ang puso ng bahagi tatlo. Totoo ang taong konektado sa'yo. Hindi kailanman nawala ang damdamin nila. At gumagalaw na ang tadhana upang muling pagtagpuin ang inyong mga enerhiya. Iyan din ay mangyayari pagkatapos ng ritual, hindi senyales, pagbabago, yihi pagbubukas ng tadhana. Kapag tapos na ang ritual, kapag natunaw ang pulot sa tubig, kapag nanahan na sa puso mo ang iyong intensyon, at kapag buong tapat mong binigkas ang pangalan, may kakaibang simula ang nagaganap. Nakikinig ang uniberso. Gumagalaw ang enerhiya. At nagsisimulang manginig muli ang espiritual na hibla sa pagitan mo at ng taong konektado sa iyo. Ang mga ritual ay hindi nagbibigay ng milagro ng biglaan. Gumagana sila sa mga senyales. Gumagana sila sa mga pagbabago. Gumagana sila ayon sa tamang oras ng tadhana. At pagkatapos mong gawin ang ritual, ang unang mapapansin mo ay ang pagbabago sa loob mo. Maaaring maramdaman mong gumaan ang dibdib, parang may bigat na matagal nang nakadagan pero ngayon ay naalis. Maaaring makaramdam ka ng kakaibang kapayapaan, na parang may nagsisimula. Maaaring may init kang maramdaman sa dibdib, parang nagising ang espiritu mo sa totoong landas nito. Ang mga pagbabagong ito ay hindi lamang emosyon. Mga senyales ito na bumukas na ang enerhiya mo. Ang pulot ay nagbalik ng tamis sa aura mo. Ang tubig ay naglinis ng kalabuan ng damdamin. At ang pangalan ay nag-activate ng koneksyon.
Ngayon, malinis at malinaw na signal ang ipapadala ng puso mo sa uniberso. Pero ang pinakamakapangyarihang mga pagbabago ay nangyayari sa labas, sa mga senyales na ipapakita ng tadhana. Senyales isa, makakakita ka ng mga paulit-ulit na numero. Isang daan at labing isa, dalawang daan at dalawamput dalawa, apat na daan at apatnapu't apat, walong daan at walumput walo, lalabas sila sa resibo, orasan, plaka ng sasakyan, o kahit saan pa. Para sa mga Pilipino, ito ang mga angel numbers, senyales na may alignment na nagaganap. Kapag nakita mo sila, ibig sabihin papalapit na ang enerhiya ng pag-ibig. Senyales dalawa, mapapanaginipan mo ang taong ito. Ang panaginip ay daigdig ng kaluluwa. Kapag na-activate ng ritual ang ugnayan, nagiging pintuan ang subconscious mo. Makikita mo silang lumalapit, nakangiti, nakatingin mula sa malayo, o nasa isang lugar na may kahulugan sa inyong dalawa. Ito ang paghahanda ng tadhana para muling magtagpo ang inyong mga puso. Senyales tatlo, biglang lilitaw ang mga lumang alaala. Isang salita nila. Isang lugar na napuntahan nyo. Isang maliit na sandali na akala mo'y burado na. Hindi iyon random. Nagigising muli ang koneksyon. Senyales apat, mararamdaman mo ang presensya nila kahit walang komunikasyon. Bigla mong mararamdaman na iniisip ka nila mismong sandaling iniisip mo sila. Ito ang sabay na pag-isip, isang espiritual na karanasan na paniniwalang Pilipino lamang ang lubos na nauunawaan. Ibig sabihin, tinutugon nila ang enerhiya mo. Senyales lima, maaaring bigla silang bumalik sa buhay mo. Ito ang madalas ikagulat ng karamihan. Bubukas ang mga pintuan na akala mo'y sarado na. Bigla ang mensahe. Di sinasadyang pagkikita. Pagbanggit ng pangalan nila ng ibang tao. O kakaibang pagkakataon para muling magkonekta. Gagamit ang tadhana ng kahit anong paraan para lapitin ang dalawang pusong naka-align. Yan emosyonal ane pagbabago ay kanila. Huwag mong maliitin ang epekto ng ritual sa taong konektado sa'yo. Nang banggitin mo ang pangalan nila, naglakbay ang enerhiya. Umarkila ito sa aura nila. Hinaplos nito ang puso nila. Pinalambot nito ang damdamin nila. Maaari nilang maramdaman ang biglaang pagkamausisa sa'yo. Pananabik na hindi nila maipaliwanag. Paghahanap o pagnanais na mag-reconnect. Pakiramdam na may hindi pa tapos. Pagnanais na i-check ka sa social media. Kakaibang kirot o lambing sa dibdib. Ito ang unibersong tumutulak sa kanila. Ginigising ng enerhiya mo ang kanila. Pagbubukas ng tadhana. Ang pinakamagandang bahagi. Ang ritual ay hindi pumipilit ng pag-ibig. Nililinaw nito. Ginising nito. Inaalign nito. Binubuksan nito ang pintong matagal nang inihanda ng tadhana, ngunit minsang nabara ng takot, maling oras, o lumang sakit.
Pagkatapos ng ritual, ang mga daang matagal ng sarado ay magsisimulang bumukas. Isang pag-uusap na akala mo'y tapos na, biglang mabubuhay muli. Isang koneksyong akala mo'y nawala na, babalik ng may bagong sigla. O isang bagong pag-ibig na nakalaan sa iyo ang tuluyang lalapit. At sa tamang oras, gagabayan ka ng uniberso papunta sa taong ang enerhiya ay tugma sa iyo. Darating ang pag-ibig hindi bilang kaguluhan, kundi bilang kalinawan. Hindi bilang kalituhan, kundi bilang kapayapaan. Hindi bilang sorpresa, kundi bilang isang bagay na tama, pamilyar, at itinadhana. Dahil kapag handa ang puso, kapag bukas ang espiritu, kapag tapat ang intensyon, laging bumabalik ang pag-ibig. Habang papalapit ka sa dulo ng mensaheng ito, huminga ka muna ng malalim at damhin ang enerhiyang nakapaligid sa iyong puso. Lahat ng narinig mo, lahat ng naramdaman mo, at lahat ng nagising sa loob mo, nakalaan lahat iyon. Wala sa espiritualidad ng Pilipino ang nangyayari ng aksidente, lalo na pagdating sa usapin ng puso. Ang ritual ng pulot at tubig ay higit pa sa isang ginagawa. Paalala ito na ang pag-ibig ay nagiging mas malinaw kapag handa ang puso. Itinuturo nito na ang pag-akit ay hindi tungkol sa pagpilit sa tadhana, kundi ang pagbubukas ng landas na nakahanda na para sa iyo. At ngayon, ipinakita ng uniberso na hindi ka na nakatayo sa dati mong lugar. Gumagalaw na ang enerhiya mo. Umaayon na ang espiritu mo. Unti-unti nang umuusad ang kwento ng pag-ibig mo. Tandaan mo ito. Hindi ka nakakalimutan. Hindi ka minamaliit. Hindi ka naglalakad ng walang patutunguhan. May isang tao doon, isang taong konektado sa kaluluwa mo, na nararamdaman ang presensya mo, ang alaala mo, ang enerhiya mo. At habang bumubukas ang puso mo, bumubukas din ang puso nila. Tahimik kumilos ang tadhana, pero tumpak lagi ang bawat hakbang. Kaya pagkatiwalaan mo ang mga senyales. Pagkatiwalaan mo ang timing. Pagkatiwalaan mo ang ritual. Pagkatiwalaan mo ang tawag ng puso mo. Dahil ang pag-ibig ay hindi lumalayo sa'yo. Ang pag-ibig ay bumabalik. Ang pag-ibig ay papalapit. Ang pag-ibig ay umaayon sa iyo sa paraang malapit mo nang maunawaan. Hindi pa nagtatapos ang kwento mo. Ngayon pa lang ito muling nagsisimula.